Ayan, magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. So nagbabalik na naman tayo sa pagbablog. Salamat sa Diyos dahil medyo nakarecover na tayo sa ating pagkakasakit, no? Halos one week tayong nagkasakit ng trangkaso at nagpapagaling din ng mga sugat dahil nag-collapse tayo, no? Sobrang init ng panahon. So ayan. Pero ngayon nandito tayo sa Dream Cycle Zone sa Barangay Mabical, Floridablanca, Pampanga, no, para ipakita yung mga motor na available nila dito, no? Ayan, nakikita natin sa likod, no? So shoutout nga pala kay Sir uh, Ronelyn Mariano. Siya yung nag-invite sa atin dito, no? Siya yung manager din ng uh, branch na to. So abangan natin yung mga motor na nandito at alamin natin yung mga price and installment. So God bless, stay tuned po tayo. Nandito tayo ngayon sa Dream Cycle Zone, Floridablanca, Pampanga. So ito na yung address nila, no? Purok one, Mabical, Floridablanca, Pampanga. Tapos yung contact number naman nila, ayan na rin. zero nine five six, eight three seven, nine five two seven. So ayan, sa mga naghahanap ng mga pang-service ngayong bare months, no? Ito, mayroon kayong mapupuntahan na bagong tindahan dito sa Barangay Mabical, Floridablanca, Pampanga. Andito yung mga available na units na meron sila ngayon, no? Itong Aerox na kulay gray, black, meron din sila dito. S version naman ito, no? Tapos itong white meron din, yan, S version din. So mamaya papakita natin yung mga presyo nitong mga motor nila. Tapos meron din sila mga maxi scooter dito, itong four hundred ng Kymco. Yan, no? Exciting uh, four hundred i. Yan, meron siyang price dito. Uh, down payment niya seventy-nine thousand eight hundred. Tapos yung total cash out ay one hundred sixteen thousand nine hundred one. Tapos one year thirty thousand one hundred ten. Two years sixteen thousand seven hundred seventy-nine. Three years ay twelve thousand four hundred five. Meron pang rebate na two hundred. Ayan, ang ganda na ito. A B S na rin mga kapatid, no? Ay, E C S meron na siya mga kapatid, no? Tapos dual disc brake, no? Ayan, no? Mga naghahanap ng ganyan. Napakaganda. Napakalaki din niya. Ayan, no?
Tapos ito N MAX one five five na kulay matte black, meron din sila dito. Tsaka yung Honda Click one two five version three, meron din sila dito. Tsaka P C X, ah, one sixty na C B S version. Then dito sa huli ay yung Honda Click version three na kulay glossy gray naman. So ipa-plus ko na lang yung mga price list nito sa screen, ano, para may pagpilian kayo. Then meron pa silang mga bagong unit na dadating. Abangan din natin yon at, uh, i-review natin yung mga motor na darating pa dito. Then ayun yung mga staff nila dito na pwede nyong, uh, kontakin and sila po mag-assist sa inyo. Ano. Yan po yung price list ng mga motor nila. So ayan lang po yung ating maikling video for the day. Maraming maraming salamat sa panonood, and then God bless, stay safe everyone.